Nagpapasalamat po kami sa lahat po ng ah, programa at biyaya po na binibigay dito sa aming barangay. Alam niyo na po, uh, on the way, ah, malapit na po matapos ang aming ah, barangay hall. Kaya maraming maraming salamat po sa ating ah, Mayor, Mayor Cristy. Lalong-lalo na po ngayong taon na twenty twenty-two, andyan naman po, ginagawa na naman po yung aming ah, proyekto. Yung po uh, two million, at least po na nai-improve ang aming pong daan. Kaya, Mayor, inuulit ko po, maraming maraming salamat sa inyong uh, suporta sa aming uh, barangay. Kahit po alam naman namin na kahit po ay napakaliit po ang aming uh, barangay, andyan po ang inyong proyekto. Hindi po kami naiiwanan. Maraming maraming pong salamat, Mayor Cristy Angeles.